Hello guys! Ayan na nga, tagumpay na ang plano natin. Papunta na ako kay Ivana Alawi ngayon. Pero hindi ko lang maintindihan kasi di ba ang usapan King Crabs? Alam mo sabi sa akin, pagdadrive ako ng jeep. Kaya ako nagsuot ng pedestrian lane. Pupuntahan na natin siya. Ta- pero tatanungin ko pa din, Ivana, ano yung King Crab? Ano lang, show lang yon?
Yan.
Halika na. Dito na kami kay Ivana. Ate, mga nakanahiya ako. Ate, karga. Hello po.
Oh my God.
Hi po. Ina, Mami Alawi. Hello po.
Hello. Taray, nakaayos na, oh.
Nahihiya ako. Hello po.
Hello. Kain muna kayo.
Ah, tara po. Agad-agad.
Wala pa yung King crab.
<laughs> Ay, wala pa yung king.
Wait ka lang. Wait ka lang.
King crab.
Tagumpay ang plano. Tagumpay ang plano. Nahihiya ako. Hindi ako nakapagsilit ngayon, sorry.
Chorot-chorot?
<laughs> Sabi niya po kasi magdadrive ng jeep, kaya nagpedestrian lane ako ngayon. <laughs> Alam mo po, kaya ko naman po mag-drive ng manual. Ang problema ko lang, paano ako papasok doon sa driver's seat? Yan yung problema ko. Sabi ko, naisip kaya yun ni Miss Ivana?
Kaya siya, ano, bantay.
Alam niya kayang mataba ako. Nakikita naman niya sa TikTok eh. <laughs> Sorry, sinama po kasi ito eh. Clingy kasi ito sa akin, kaya sinama ko siya. Saan po yung ruta natin?
Yung sinabi ko na kanina, galing niya manghula.
Sa...
Tarlac.
Tarlac, be. Prankster ka talaga, no? <laughs> Alam niyo po, hindi pa ako nakasakay ng jeep.
Totoo, hindi pa po siya nakasakay.
Mm-mm.
Never.
Mm.
So, sabi niya, ay, Jeep, oh, kaya, kaya ko.
Oo. Kaya ko ng manual. Sabi ko, hindi pala ako magiging pasahero, magiging driver pala ako ng jeep. <laughs>
Never ka nakasakay kahit pasahero?
Ano po, nakasakay ako once, pero sinamahan ako ng driver ko. Sabi niya lang, i-experience ko lang. Nakasunod lang din yung driver. Tapos sabi pa nun ng driver ko nun, ah, magdala ka lang ng pamasahe mo. Sabi ko, sige, di ba eight pesos lang? Hindi kami yung twenty. Ba't twenty? Dalawa ka, kailangan dalawang bayad. <laughs> Tapos nung tinanong ako ng jeepney driver, estudyante o elepante? <laughs> Ba't ganyan? Estudyante po ako.
Bakit Yobab?
<laughs> Balik na rin niyo po.
Yun nga, na-realize ko after. Sabi, akala ko talaga Yobab kasi sabi sa akin ni Mark Ranke.
Hindi kasi tawag nila sa akin yun. Opo.
Loko-loko ko, tinatawag ko siya ng gano'n.
Hindi.
Hindi, yun po pangalan ko sa TikTok, mami.
Opo, pambansang yobab.
Sabi kasi sa akin, ang sabi sa akin ni Ranke, Yobab ang name niya.
Pambansang Yobab po ako, opo. Opo.
Sabi ko parang, sino, ano, Joe for short? So tinanong ko siya, totoong Yobab. Tapos sabi sa akin ni Mona, ate, ang bad mo. Bakit?
<laughs>
Bakit? Hindi ko naman naman hindi ko alam eh. Sabi niya sa akin, baliktarin mo.
Sabi ko, ay, ayoko na nga.
<laughs>
Sinearch ko ulit, ay, Euleen.
Yun po yung tawag nila sa akin.
Ayo, Lin, Lin na lang.
O di wag, kwento mo yan. <laughs> Hindi kita pipilitin. Walang pilitan dito. Ako lang naman pumilit sa'yo ng king crab. <laughs> Mataba na po ako nung ano eh, pinanganak ako. Si mama nga nung pinanganak ako, inotopsy. <laughs>
Saan yung kagabi? Saan ka pumunta?
Sa ano po yun sa Dampa, kumain kami ng mga friends ko. Tapos sakto nakita ko yung king crab. Tapos sabi ko, Ivana, bibili na ba ako? Dalhin ko na sa'yo. Sabihin mo lang.
Ah, may daw. Akala ko walang king crab doon.
Meron po.
Social.
Ba't saan po po kayo bumibili? Bumabiyahe pa kayo sa...
Ah, oo. Pumunta pa kami dagat.
Sa Nome, Alaska. <laughs>
Nakita ko yung isa, yung J T's. Yun yung first na napanood ko sa'yo.
Opo.
Parang negative pa yun. <laughs> Negative pa yung napanood sa'yo.
Hindi man lang positive yun napanood sa akin. Parang nagmura po ako dun eh. <laughs> Nag-enderan ka din daw po pala.
Mm-mm, Enderun ka?
Oo.
Oh, kailan?
two thousand twelve hanggang two thousand twenty.
Ilang years pag culinary? Three?
Four lang dapat. Ginawa kong eight.
Tinawanan ka!
Ginawa ko pong eight.
Totoo?
Mm-mm.
Mm.
Totoo nga.
Nag-high school ka?
Hindi. College talaga siya.
Explain mo, ba't eight?
Kasi pag nahihirapan ako sa assignment, nagda-drop na ako. <laughs> Mona, wag mo gayahin.
<laughs> Si Mona.
Wag mo yan gayahin.
Wala. Pag, na, pag nahirapan ka, drop lang agad.
Oo. Tapos pag sinungitan ka ng prof mo, ay hindi.
Yeah.
Bahala ka dyan.
Hindi. Next sem na lang, ibang prof. <laughs>
Sayang, hindi kita naging kaklase.
Oo nga po eh.
Parang natuwa ka pa.
<laughs>
Sabi, oo nga po eh.
Kami, oo nga po eh. Hindi ko kasi kung naging kaklase mo ko, baka ipagkalat mo, bobo ako. <laughs>
Hala, ready agad.
Wow.
Guys, ito na. <laughs> Nagtagumpay ang plano. Salamat sa mga nag-like, nag-share. <laughs> At nagpaabot kay Ivana. Maraming salamat sa inyo. So, sobrang dami po pag nasa labas ako. Asan na yung vlog nyo ni Ivana?
Oo, ang dami din nagsasabi sa akin. Pati si ano nga yung friend ko. Uy, ang dami na nagtatanong sa kanya daw.
Oh my God.
Teka, teka lang.
Kaya ang inutos ko, sabi ko, itag nyo, itag nyo, itag nyo ng itag. Huwag nyo titigilan. <laughs> Mapapansin din tayo niyan. Si Ivana, napanood mo pa yung video ko na yung nangingi akong king crab?
Yeah?
Di ba sabi ko lima?
Mm.
Bakit isa lang yan?
Lima.
<laughs> Lima. Ang hina ng ano? Ang hina po make up. Sabi ko lima. <laughs> Basta may utang ka pang four, ah.
May award show. Most Phenomenal Influencer of the Year.
Wow. Gusto mo rin yan?
Kunin ko yan.
Huwag mo kunin.
Te, uwi natin to, te. Ay, Best Performance Creator, Ivana Alawi.
Hello.
TikTok ano na? TikToker ako. <laughs> Uy, one hundred thousand, guys. Gusto ko din yun.
Hmm, sana makuha natin sila.
Kunin na lang natin to.
Huwag mong kunin, hindi sa'yo yan.
Pa- kaya ko yung pa-edit yung pangalan.
May pangalan no, huwag na.
Pabura natin.
Sa, nasa TikTok niya, parang nag-post siya na gusto niya ng King crab. Ayan na nga, ang King crab.
Ay, thank you po. Kuya, ako magdadrive.
Kasya, te?
Oh my God! Hindi ako kasya. Hindi ako kasya. Kuya, patanggal na ito. Hi, guys! Kasama ko na si Miss Ivana, yung kamukha ko, kasing payat ko.
Kasing sexy ko.
Iisa, diba? Iisa kami ng hulma. Chinek ko na kanina. Wag na kayong channel ko to. Yan yun. <laughs> Ayun na nga, nagtagumpay na yung plano ko, Ben. Dito na yung King Crab.
Woo!
Kakain kami at Miss Ivana, meron ako.
Parang mas masaya ka na nandyan yung King crab kaysa nandito ako.
Opo, actually, pwede ka na nga po umuwi. <laughs> Miss Ivana, meron lang a question sa iyo na galing sa ating mga viewers.
Okay.
Ah.
Wait lang, di ba dapat kakain ka?
Oo nga po eh.
Um, wait lang.
Uh,
Ang saya-saya ko. Tulog ka muna doon.
Hindi, tutulungan kita kasi baka hindi mo maubos.
Huh? <laughs> Una sa lahat, ayoko may kaagaw. <laughs>
<laughs> Hindi yan lollipop ah.
Ay, hindi ba? Ay, ang sarap niya. Alo, pinag-ano ko ni Ivana.
Halika na. Ano na yung mga questions natin?
Wala na, kakain na lang ako. Huwag na magtanong. Ayan na yan. Huwag na kasi kayo magtanong. Nandel.
Sobra. Sobra akong nabully nung elementary, high school, kasi daw hindi ako maganda, ganyan. Oo, to the point na nag... Oo, di ba ma, ayoko pumasok sa school kasi lagi nila ako inaasar na hindi maganda, ganyan. Tapos, mukha daw ako hindi Pilipino, ano pa ba yung mga kino-comment? Tapos English speaking kasi lumaki ako sa ibang bansa, so hindi ako marunong magtagalog. So yun, kada papasok ko sa school, hiyang-hiya ako lagi.
Hindi maganda to? Ano to? Paano mo hinandle?
Wala, nag-stop ako mag-school ng ano, pumapasok para hindi ko na sila makita. As in, iisa lang yung naging kaibigan ko nung, ah, dalawa, nung elementary, high school, ganyan. Ikaw?
Ako kasi growing up, binully talaga ako ng malala because of my weight. Yun talaga yung ano nila sa akin. Pero lagi nila sa akin, ganda mo. Hindi, walang sinabing ganun. <laughs>
Ano ka naman
Parang alam mo yun, yung parang nakasanayan mo na rin kasi nabully na, uy, kumain pa ako sa C R.
Ako din! Tapos nahihiya pa ako magpunta ng C R, hindi ako makapagpaalam na, "Ma'am, pwede po ba ako mag-C R?" So, yung ihi ko lagi ko pinipigilan, muntik na nga ako magka-U T I dun eh. Ngayon, lahat ng mga bully nag-message sa akin, tapos parang nag-sorry. Pero, syempre, yung damage dati, yung nagawa nila sa akin, yung na-feel ko, hindi na nila mababalik yun eh.
Yung trauma, no.
Pero of course, napat-, napatawad ko na sila kasi wala na akong galit sa kanila. And also, they made me stronger. But, kung ma-, kaya guys, iwasan. Kasi alam mo, babalik din sa kanila yun. Kunwari, nang-bully ka.
Hmm, tama.
Insecure. Usually kasi yung mga bully, insecure sila eh. So they want to make the others feel insecure. So doon nila dinadaan.
Ay, ganun pala yun. So, kasi ako lagi ako natatanong sa mga interview kung ano masasabi ko sa mga bully.
Mm-mm.
Wala, minumura ko na lang. <laughs>
Mm, wala. Okay naman ako. Happy ako sa binigay ni Lord.
Okay. Ako din naman happy. Hindi ko alam ba't sinama to. Lagi niyo kasama to. <laughs> Ako din, wala akong babaguhin. Parang masaya talaga ako na ganun. Alam mo po, never ko naging pangarap maging sobrang payat. Ayoko talaga siya. Pero nag, dapat healthy pa din po tayo, ha. So, nagpapa-check up naman po ako yearly.
Pero kumakain ka ng healthy.
Hindi po. <laughs> Yung mga fear ng mga followers ko na mag, baka magka-diabetes ako or magka-high blood, wala pa naman po.
Ano naman? Wala talaga.
Wala po, wag niyo ipagdasal. Kasi alam mo yung ibang tao dyan, sinasabi sa akin, konti na lang daw buhay ko.
Uy. Grabe.
Ikaw?
Ikaw?
<laughs> Naghirap ka ba, be?
Uy, oo.
<laughs> Okay.
<laughs> Oo naman. Ako na-realize ko, kasi nung nasa Bahrain kami nila mama, nila yung dad ko, tapos yung family ko, okay naman. Wala akong naramdaman na parang may kulang or something. Siguro kasi nasanay na din ako dun sa lifestyle. Tapos nung umalis si mama dito sa Pilipinas, sumunod ako, syempre, kala ko, ano, saya-saya ni dito, ano meron dito. So nung sumunod ako, doon ko na-realize na parang ganito din pala, may ganito na parang hindi lang siya puro saya, hindi lang siya puro sarap. So si mama, pinili niya yung normal na buhay, yung kahit hindi mapera, basta masaya siya.
Oh.
Tapos, yung nagulat ako kasi yung bahay na yun, may ref. Eh, doon sa Bahrain, apat yung ref namin, sobrang daming pagkain. Yung ref dito ni mama, cabinet. Oh, hindi inaandar, bawal kasi mataas ang kuryente. Tapos yung aircon namin, ano lang, three hours, four hours. Tapos yung kwartong tinutulugan namin ni mama, tsaka ni Mona, ano, hindi ka makapag-stretch ng paa kasi super liit.
So, bawal kayong tumaba, ganun.
Bawal.
<laughs>
<laughs> Hindi ko na-realize na mahirap ka. Na-realize ko lang na lumaban ka sa life kasi hindi, hindi naman siya yung mahirap na nahirapan ako. Sa struggle in life na kailangan mo lumaban at magsikap.
Ako, na-realize ko na mahirap pala kami.
Nung napanood ko si Small Laude. <laughs>
Ay! Seryoso yun ah! Okay.
Hindi, ako naman sobrang thankful naman ako kasi growing up, hindi ko naman siya naranasan. And sana po hindi ko siya maranasan. Sobrang sweet ni Ivana nung na ano niya ako. Kumuha kanin dun.
Parang di ka mahirapan.
<laughs> Meron ako naging ex, alam mo ba? Edit mo na lang.
Bakit nga?
Ako na lang yung busy. Sige na. <laughs>
Hindi guys, gusto ko talagang gawin dati pala. Last month, ganyan. Kaso punong-puno talaga ako ng work. As in every day. Hindi na nga ako natutulog. So, kahapon, kagabi, nag-pack up yung work ko ngayon na taping. So, naka-cancel siya. Pero kagabi lang na-text sa akin. Tapos nagti-TikTok ako, ang dami nagtatag sa akin. Yung latest mo na parang, uy, Ivana, kailan na? Sabi ko, shit! Oo nga. Pero nag-text tayo nung last month eh, di ba?
Mm-mm.
Sabi ko, hi, this is Ivana, ganyan. Tapos wala na, hindi pa ako makahanap ng schedule eh. So kagabi, sabi ko, free ka ba bukas? Sabi niya, yes! Yun.
Actually, may tatlong taping ako ngayon.
<laughs>
I-cancel ko for you. <laughs> Pero thank you ah. Thank you, thank you so much.
Thank you din.
Ikaw ano na?
Hindi ko alam na seseryosohin mo.
Ikaw ano na
Seryoso ako. Ano ba?
Salamat.
No, ma.
<laughs>
Kaya kayo guys, kung may gusto kayo sa akin, post lang kayo.
Sobrang saya ko, promise. Alam mo ba, natulog ako three A M pero siguro yung body ko sobrang excited niya, nagising ako ng seven.
Hmm? Hmm?
Tanong mo sa kanila, ang gising ko six P M. Promise. Sobrang excited ko siguro, parang pagtingin ko nung ano, nag-text ka na.
seven A M?
Sabi ko, shucks.
six A M ako nag-text eh, no?
six A M siya nag-text. Tinanong ko siya kanina, sabi ko, ano oras ka nagigising? Mga eight. Eh, sino yung nag-text sa akin ng six A M? Kaluluwa mo yan?
Wala, na-excite din ako makita kay yung body ko hindi natulog eh.
Ah? Yung plastic mo dyan, ah.
Hoy, hindi! Totoo!
<laughs>
Na-text ko na yung mga team kasi na, kagabi ko lang nabuo yung content. Tapos, na-realize ko, nung madaling araw, habang tulog ako, shit, si Yobab, hindi ko na-text kung anong oras kami <laughs> magkikita. So, siguro nagising yung diwa ko, huy.
Nung six A M.
Mm-mm.
May nabasa ko sa comment section kanina, gusto ko lang itanong. May chance daw ba na maging B F F tayo?
Mm, yun nga gusto ko eh. Diba? Tinanong ko hapon.
Tagumpay talagang plano.
Gigimik kami, guys. Hanap ako tuno ng love life. Huwag nang ano, Pinoy ah.
Si Ivana na yung Pinoy?
Hmm. Try mo lang.
Sige. Oo.
Thank you ah.
Gusto ko kasi matangkad eh.
Meron matangkad na Pinoy. Mm-mm. Tsaka malaki yung mga katawan.
Hmm, ba't yung mga kapitbahay namin? Malaki din katawan ko eh. Paano yan? <laughs>
Okay.
twenty-two? three? twenty-three.
twenty-three yung waistline mo?
Dati nag twenty-one, kaso wala, kain ako ng kain.
Natabaan ka ba sa twenty-three?
Hindi, dumagdag kasi ng two inch.
twenty-three! Parehas tayo. twenty-three akin eh. Square meters. <laughs> Sobrang laki. <laughs> Guys, sa totoo lang, hindi ko alam kung ano waistline ko. Promise, ano lang, basta bumibili lang ako ng ano, stretchable, tapos four X L yung size niya. Alam ko talaga, ayoko lang sabihin. <laughs>
Uy, pero love yourself and love your body kasi we're all made differently. <laughs>
Bigyan mo one M to, tapos sinabihan ako sexy. <laughs> Gumagawa.
Gcash na lang. <laughs> Ibili nga natin ng crab yun eh.
Ay, sige. Ayan lang. Thank you so much.
Uy, nadinig niya may utang ka sa akin one million ah. Huwag mo i-cut yun.
Iba na. Vlog ko to, ikakat ko yun. Hindi makakalabas yun ever. Buong buhay ko. Promise. <laughs> Ayan lang. Thank you so much, guys. And thank you din, Ivana. Thank you so much talaga.
Thank you. Wait lang guys, meron din akong gustong sabihin kasi kanina habang nagme-makeup ako, pagpasok pa lang ni Yobab, sobrang tawa na ako ng tawa. Sobrang natutuwa ako sa energy mo, sa pagpapatawa mo.
Ay.
In fairness, sobrang kalog. So I'm excited. Sana lumabas talaga tayo.
Opo. Ako, libre ako.
Opo, parang ayaw mo naman.
Uy, libre ako lagi, ah.
Talaga? O, tara.
Mm-mm. Tara-tara ka dyan, ah.
Tara, tara.
Mamaya, yan ka na naman, ah. Ite-text mo ako ng January, reply mo ako February. <laughs>
Nag-text ako, hi, this is Ivana. Sabi niya, hi po. Tapos hindi na, nasa wala na, nasa loob. <laughs> Kasi pagkakita ko sa schedule ko, sabi ko, nakakalula. Parang wala akong maisisingit dito.
Alam mo ba yung worry ko pa noon, nasa Hong Kong ako. Sabi ko, guys, nasa Hong Kong ako. Baka i-text ako ni Ivana, hindi ko ma-receive. May nag-notify sa akin na ikaw, na-notif sa TikTok.
Mm.
Pagkasabi ko, guys, nag-notif si Ivana, eh walang TikTok sa Hong Kong.
Anak ka ba?
Baka nag-reply, baka nag-reply. Tapos pagkalapag na pagkalapag namin, eh kinabukasan na uwi na din kami. Pagkalapag na pagkalapag namin, sabi ko dito, ayan na, yung ano ni Ivana, pagtingin ko, nilike lang. <laughs> Bye!
Bye! Walang subscribe. Sabi, subscribe, comment, sure ba?
Subscribe daw kayo. <laughs> Thank you so much, guys! Huwag niyo kalimutan mag-like, mag-share, and mag-subscribe. Thank you! Pati yung kay Ivana, kala mo naman talaga may makukuha kang subscriber sa akin. Pero sige. <laughs>
Guys, please subscribe and support Yobab.
Aw, thank you! Bye!